Ito, sunod-sunod rin na natin yung mga integrated amplifier. Saka ulit tayo bumalik ng power amplifier. Okay? Uh, Concert A B five oh two B na mukha siyang urig. Kasi oh, board niya oh, yellowish to eh. Kaso nga lang, tabunan na ng alikabok or ano ba tawag yun, yung agiw. Okay, shoutout muna sa may-ari nito na pinagkatiwalaan tayo na gawin yung unit nila. Kaso hindi ko alam kung sino yung pangalan or taga saan ito kasi via Lalamove lang to. Yung convo, nawaw ko na, natabunan na, hindi ko na mahanap. Basta, kung na lang natin, try na lang natin yung best natin dito, gawin na lang dap- yung dapat gawin. Okay? Yun, hindi ko rin alam. <laughs> Try na lang natin ha. Ayan, ayan, ayan. Okay, naka-plug na yun sa may bulb. Ito guys, lagi kong sinasabi to, kapag nagto-troubleshoot kayo, tapos hindi nyo alam yung pinaka-issue, mas maigi gumamit kayo ng bulb. Para in case na may shorted o ano man, is mapoprotektahan ng bulb. Okay? Ayun, on natin. Normal naman. Ayan, lumagatik naman yung relay ah. Okay? Ngayon, try natin lagyan ng audio. Try ko lagyan ng audio, tapos tingnan natin kung ano ang magiging kalabasan niya. Naglagay na ako ng speaker, yan, dalawa. Tapos meron ng audio input, nasa E Q in tayo nakakabit. Ayan, dalawang mid-high natin yung gumagana. Ngayon, on natin to. Okay, may audio, may narinig ako eh. Ah, ito lang problema, yung control. Maka-copyright tayo, teka lang. Maka-copyright tayo. Hanap tayo ba ng ibang music ah? Oh, ayan, mahirap na. Ito, master volume, mukhang may problema.
Ah, bisan wala trick, pero gwapo ang ka-remix.
Balance. Isang channel.
D J K C Remix.
Okay.
S T Titan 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 D D D D D Titan
Okay. May problema lang yung control.
Unity.
Hindi nagbabago. Oh. Hindi nagbabago yung tunog. Ito, bass. Bass, wala rin. Halos di rin gumagana. Oh.
Tabiki Pahaw.
We are united as one.
Okay. Uh, control lang may problema. Yung goods lang is yung balance niya. Working pa yung balance. Pero yung treble, yung treble, kailangan isagad mo bago siya tumunog. Yung mid and then bass, halos wala na. Tapos, ito, siyempre, kumpletuhin natin. Echo. Tignan natin yung echo niya, ay yung mic niya. Tignan natin kung gagana. Naka-press yung karaoke. Sound, sound, sound.
Sound. Wala. Walang audio. Sound. Sound. Meron mahina. Sound. Sound. Malamang sira yung control niyan. Makontrol lang problema nito. Okay. Ngayon, ang gagawin natin dito ay deep clean na to. Linisan natin ng ito, lilinisan natin to. Tapos, palit na makontrol na lang ulit. Okay, sa totoo lang guys, pila-pila ngayon yung integrated natin. Pila na naman yung integrated natin ngayon. Sabi ko, puro integrated muna bago mag-power amp. Kaso, sunod-sunod naman yung pasok ng integrated natin. Eh, wala tayong tagagawa ngayon. Okay, magpapalit tayo ng control. Binaklas na natin yung tone control board. Ito guys ha, disclaimer tayo, pasensya na kung kahit ganito lang is ginagawa natin ng video. Sayang din kasi, para kahit papano may content tayo. And the same time, kahit sa ganito lang, di ba? Sa mga, baka madaanan nyo yung video natin. Hindi, ngayon lang kayo makadaan ng sa video natin. At least, kahit papano, makakapagbigay ideya tayo ng uh, katiting lang ba? Okay? Ayan. Control nito ay bali one, two, three, four, five, six. Bali, anim na piraso. Uh, ito, balance ito. Para to sa balance. Uh, goods pa naman siya. Pero palitan ko na lang din para bago na rin lahat, di ba? Palitan natin to. Tapos ito naman sa may high nito or sa treble, mid, and then bass. Yung control na nakalagay dyan is fifty K. Okay, fifty K siya. Yan, fifty K. Pwede nyo palitan ng, kung wala kayong fifty K, one hundred pwede yan. fifty, one hundred pwede. Okay, tapos six pin. Ayan, six pin siya. Anim na paa. Kasi nga, naka-stereo siya. Original pala na concert ito. Pero hindi siya thirty-seven. Kasi board niya may nakasulat na. May nakasulat pa na concert, oh. Ngayon, sana ba? Nalaglag pa eh. Papaliwanag tayo eh. Ayan, six pin siya oh. Kasi naka-stereo ito. Ito naman mono. Mono to kasi uh, balance lang naman ito eh. Ito channel one and then channel two. Para stereo pa rin naman dating niya. Gitna niyan is ground, okay? Left and then right. Yan, six pin, tatlong six pin dito. Bass, treble, uh, bass, mid, treble. Okay? Ngayon, dako tayo dito sa may mic section niya. Yung mic section niya is puro naman mono. Puro mono. Tapos, ang ginamit na value ay fifty K lang din naman. Okay, fifty K din. Yan, fifty K na mono. Ito sa may echo or sa <laughs> echo niya. uh, sa echo yan. Tapos ito sa may pinaka mic volume niya. Hindi lahat ha, hindi lahat ng integrated amplifier is paparehas yung control. Merong iba sa concert na todo okay, isa lang yung mono doon, sa echo lang. Halos lahat stereo, pati yung balance niya. Kaya kapag nagpalit kayo, At pwede nyong baklasin muna tapos um, testing or baklasin para alam nyo kung ilang pin yung control na kailangan nyo. Yung mono, pwede mo lagyan ng stereo yan. Puputulin mo lang yung kabilang side niya or isang, isang hilira ng paa. Pero yung stereo, hindi mo pwedeng palitan ng mono. Okay? Ayan, ngayon tanggalin ko muna ito. Tanggalin muna natin yan lahat. Tapos palitan natin. Nabaklas na natin yung yung mga control. Ayan, nabaklas natin yung mga control niya. Okay, ito siya. Oh. Uh, medyo may kalumaan na rin syempre. Ang control ngayon, hindi na siya ganun katibay. Hindi katulad ng mga original na mga control na halos pang habang buhay yung dating niya. Eto, yung mga carbon ngayon, wala na. May minsan, isang taon din, may isang taon, nagsira na. Magkakaroon na ng sagarak-sagarak. Ito yung pamalit natin, oh. Bagong-bago ito. Yan, bali pitong piraso. Tatlong mono, tatlong stereo, isang eight pin. Yung master volume pala guys, eight pin yan ah. Ayan, nakalimutan ko sabihin kanina. Yan, dito yan sa may master volume. eight pin. Alam mo nyo kung bakit, alam nyo kung bakit naging eight pin yan. Dahil yung isang dulo na to, yung may itim na to, yung may carbon, ito yung sa may loudness niya. Na once i-press mo yung loudness, ito yun, ito yung gumagana. Okay? Kaya nagiging eight pin siya. Okay, ngayon, nabaklas na natin yan. O, palit natin to. Tapos, ito, na-brush ko na nga to. Wala na tayong magawa sa kulay niyan. Pero yung agyo, hindi likabok, natanggal na natin. Napalitan ko na ng mga control. Ayan o, bagong-bago siya oh. Okay, walang bahid mancha pa. Ngayon, ito guys, yung alambre na to, yung iba hindi nila binabalik. Pero mas ma mas okay na ibalik nyo. Alam nyo kung anong purpose yan, grounding yan para iwas humming. Lalo pag hinawakan mo yung control, mawawala yung, kasi pag hinawakan mo yan, nagkakaroon ng humming. Kumbaga, mawawala yung humming pag hinawakan mo siya. Yan, grounding yan. Kaya mas maigi na ibalik nyo. Pero kahit wala yan, gagana pa rin naman yan. Okay, ngayon balik natin yung mga control ah. Balik ko na yung tone control, tapos yung mga knob, na ibalik ko na. Tapos ito, nalinis na natin. Wala tayong magawa dyan sa yung nangingitim na itsura. Mga mancha na yan, wala tayong magagawa dyan. Pero yung agyo, natanggal na natin kahit pa paano. Okay, konting kuskus pa. Ayan, para matapos lang yung vlog natin ah. Ngayon, may nakakabit. Dyan pa rin yung speaker oh. Andyan pa rin. Andyan pa rin yung input niya. Naka-E Q in tayo. Gumagana yung laptop natin. Huwag natin, ayusin natin. Okay. Ngayon, on natin. Okay, naka-E Q in pa rin tayo ah. Ngayon, ito wala na oh. Wala nang audio siya oh. Kanina, may nakalusot na audio kahit na mahina. Ngayon, okay na oh.
D. Titan.
N G Unity.
Kabilang channel. Isang channel. Ayun, high. Ah, lakas ng high na, oh.
Ga, dus ipupi, tupikin pahaw.
Lakas ng high na.
We are united as one.
Mid. Yun, oh.
This is Team Unity.
Bass.
Powered by Team Stroker, Team
Ah, working na yung kwan. Bass, mid, treble. Nasa saktong tunog na siya.
Pass, L F.
Ngayon, yung mic naman. Okay, nakasalpak na yung mahiwagang mic natin. Ah, nakapress na to. Volume natin. Mic level.
Sound.
Okay, lagyan natin, lagyan natin ng echo.
Check, check, check.
Ayun, oh.
Check, check, sound.
Hey, mic testing.
Check,
Hey. Okay, goods na yung mic. Ganda na ng tunog. Ngayon, ano pa bang gagawin natin dito? Tapos na. <laughs>
This is Team Titan. Titan.
Okay, hanggang dito na lang. Pahabain pa ba natin yung oras natin? Okay, dahil umabot ka sa punto ng video natin na ito. Punto? Dahil humabot ka sa part ng video natin na ito, okay? Baka pwedeng makahingi ng uh, isang subscribe lang para sa'yo. Baka kung ikaw, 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 oh, ikaw yung mismong nanonood ngayon, baka pwede naman makahingi ng subscribe. Yan, may makita ka dyang subscribe, pindutin mo yung subscribe. Ngayon, may makita kang bell button dyan, parang kampana sa gilid, pindutin mo yan. Okay? O sige, pindutin mo na. Sige na. Okay? <laughs> Ngayon, pag napindot mo yung bell button, siyempre, para updated ka, tuwing video, tuwing may na-upload ako na video, is ma-update ka or ma-notified ka na meron akong upload. Okay, nag-upload tayo ng video isang beses, dalawang beses, kada araw. Okay? Ayan, dahil nag-subscribe ka na, maraming maraming salamat sa iyo and then salute. Mga kapwa natin technician na nababahagian natin ng kunting kaalaman natin, ay salute sa inyo, tuloy nyo lang.